Pag ang usapan ay Pantra motorcycle, dito sa Pilipinas kilalang kilala itong si Kawasaki Barako 175, lalo na kung ang usapan ay pamasada, mapa single man or mapa sidecar. Pero kung ang usapan ay 150cc displacement, kilala naman itong si Supremo 150, lalo na kung patibayan at lakas ang usapan. At itong taon nga lang ay naglabas pa ito ng bagong bersyon. Bukod kay Supremo 150, naging maingay din itong si Kawasaki Bajaj CT 150 na di rin pahuli kung ang usapan lang naman ay lakas at tibay. Kaya sa video na to, alamin natin kung sino ang pinaka-the best sa dalawang ito at sulit kunin ngayong 2023. Si Supremo 150 ba o ito si Bajaj CT 150? Si Supremo ay equipped ng 149cc displacement, 4-stroke, 2-valve, single cylinder, single overhead cam, carburetor type at equipped ito ng 5-speed manual gear at may starting system na kick and electric start. May fuel tank capacity ito na umabot ng 10.3 liters at may kabuang timbang na umaabot ng 127 kilograms at may fuel average consumption na umaabot ng 44.6 km per liter. Kaya itong mag-produce ng power output ng hanggang 11.7 horsepower sa kada 7,300 RPM at may max torque ito na 11.61 Nm sa kada 5,000 RPM. Pagdating sa pagpo-produce ng power output at napakalakas na talaga itong si Supremo 150. Pero itong bore and stroke na 57.3 by 57.8 mm at may compression ratio na 9.1 is to 1. So itong si Honda Supremo 2023 model ay upgraded na rin maging ang suspension nito sa harapan na equipped na ito ng rubber boots at upgraded na rin itong hub sa harapan at sa likod na nasa kulay black na sa ngayon. Upgraded na rin ang kanyang decals at mas premium looking kumpara sa old version ng Supremo 150. Maging ang headlight nito mga idol is upgraded na rin pati itong muffler niya. So itong si Honda Supremo 150 T23 model ay may updated price na 79,300 at may down payment na 4,500 at may monthly installment na umabot ng 4,180 good for 3 years. Itong si Bajaj CT 150 ay equipped ng 149.5cc displacement, 4-stroke, 2-valve, single cylinder, carburetor at equipped ito ng 5-speed manual gear at may starting system na kick and electric start at may fuel tank capacity na umabot ng 10.5 liters at may fuel average consumption na umaabot ng hanggang 63 km per liter. So, sa fuel average consumption, napakamama talaga ito si Bajaj CT 150 na umabot ng 63 km per liter. By carb type pa lang. So what if kung naging FI pa ito, mga idol? So kaya nito mag-produce ng power output ng hanggang 12.6 horsepower sa kada 8,000 RPM at may max torque na 12.7 Nm sa kada 5,500 RPM. Pagdating sa pagpoproduce ng power output at torque, napakalakas na ito si Bajaj CT 150. Equip ito ng valve type sa headlight, signal light at saka tail light at naka-telescopic fork suspension na ito sa harapan at naka-double spring naman sa likod. Equip din ito ng heat guard sa muffler at meron pa itong added features na charging port na pwede ka mag-charge kahit nagra-rides ka pa. So itong si Bajaj CT 150 ay may updated price ngayong 2023 na umabot ng 69,000 in cash at may down payment na 5,900 at may 3,175 na monthly installment, good for 3 years, at meron itong rebates na 200 pesos kapag updated ka magbayad. So kayo mga idol, anong masabi nyo sa motor nito? Itong si Bajaj CT 150 at saka si Supremo 150. Paki-comment na lang sa comment section para mabasa natin. Pagdating sa pagpuproduce ng power output at torque, mas malakas talaga itong si Bajaj CT 150 na may 12.6 horsepower kumpara sa 11.7 horsepower ni Supremo 150. At may malakas din itong torque na umaabot ng 12.7 Nm kumpara sa 11.61 Nm ni Honda Supremo 150. Pagdating sa displacement nito mga idol, halos magka-parehas lang sila. At pagdating naman sa fuel consumption, mas matipid naman itong si Bajaj CT 150 may fuel consumption average na 63 km per liter kumpara sa 44.6 km per liter ni Supremo 150. At mas mura din itong si Bajaj CT 150 na umaabot ng 69,000 in cash kumpara sa 79,300 in cash ni Supremo 150. So may gap sila na 10,000 pesos. So kayo na lang bahala mga idol ang humusga kung sino dito sa dalawa ang mas sulit na kukunin nyo ngayong taon nito, ngayong 2023. So paki-comment na lang sa comment section para mabasa natin. So hanggang dito na yung video natin mga idol. Huwag kalimutang mag-like at syempre i-share ang video natin bilang suporta mo sa YouTube channel ko. At like at follow mo na din ako sa FB page ko mga idol. This is Bukidnon Vlog TV. Ride safe at ingat palagi.
Y'all gonna make me lose my mind. Up in here.